Bestie, ito na yung pina-photocopy mo sa akin.
Thank you, Bestie.
Lilet, ang hirap naman intindihin ito.
Murder po ang kasong sinampa ng mga Montinola kay Tinang. Ibig sabihin, may intensyon daw po si Tinang na patayin si Dexter.
Hello? Fake news?
Tama. Kaya kailangan nating mapatunayan na self-defense lang yung ginawa ni Tinang.
Okay.
Alam mo, kahit halugugin natin yung buong Recto, walang magsasabing pumapatay yung Ate Ces ko.
Yan ang di fake news.
Sana nga po.
Eh, di ang lakas na ng loob mo ngayon. Diba? Happy ka, tsaka proud ka na tuloy na yung hearing. Eh, alam ko naman, kaya mo naman panalo si Tinang Ces mo. Nang mag-isa ka lang. <laughs> Eh, di kayo na. <laughs>
Si nanay, nag-iinarte-inarte pa, pero trip na naman maging legal julalay.
Ay, ayoko. Ayoko madagdagan ng wrinkles at mga peleges ko dyan.
Meron pa na yun.
Ito, Ikakalat ko yan.
Dami.
Sandali.
Chang, pasensya na po nung nakaraan ah. Kailangan ko lang din po ipagtanggol yung sarili ko. Kasi kung hindi ko po gagawin yun, paano ko pa magagawa yun sa iba? Tsaka hindi ko po kayang ipanalo to ng mag-isa. Kailangan ko po yung suporta niyo. Sama po kayo sa hearing ah. Para makita din po ni Tinang na full support tayo sa kanya.
Oo.
Tama.
Tsaka para may pakinabang ka, ha? Basa-basa ka rin, okay? Ayan, no?
Ako magbabasa? Listahan lang ng inventory at utang ang sanay akong basahin.
Dali, dali.
Kaya niyo na.
Nay, sige na, try lang natin.
Ito, napakapakipot nito.
Kaysa laging mainit yung ulo mo. Nay, try natin, try natin. Ayan, oh.
Dugo utak ko dyan. Kaya niyo na yan. Aray ko.
Hayaan mo na yan.
Ano ba yan, Tay?
Hindi ko rin maintindihan eh.
Kanina pa tayo nasa first page, Tay.
Hi, hon.
Dad!
Han, hindi ko yata nakikita si Lilet kanina pa.
She's on paid leave eh.
Bakit?
She needs to take a break. Ang dami nangyayari sa buhay niya ngayon.
Actually, CRD, Attorney Matias seems to be not taking a rest. May ongoing siyang hearing ngayon para sa kaso ng ninang niya. Tita, nalilito na ako.
Ces, I remember, nanay-nanayan niya.
And guess sino makakalaban niya sa court? She's going head-to-head again with that Attorney Meredith Simmons.
Huh? Attorney, alam mo ba kung saan ang hearing nila?
Lorena.
Parang kinakabahan ako. First time ko yata kaya saan tayo uupo? Doon tayo. Sige po. Yung tatay mo nandiyan pa. Dito
Ang lamig na nandito na.
Hindi ka ako nagdala ng jacket eh. Sinabihan mo ba ito? Oo, nalabay ako galingan. Kailangan malakas ang loob mo ha. Pati boses mo, kailangan makakakaba pala dito.
Tandaan mo, basta Matias, hindi umaatras, ha?
Opo, dyan. Pa-FPU sa'yo.
Nak, hindi ako nakatulog kagabi.
Huwag po kayo kakabahan na. Magiging okay po lahat.
Yan ba yung tinatawag mo na Lady Justice? Ibig sabihin ba nito, sila ay makakalaban natin?
Hala.
Ha?
Di ba yan yung kaibigan ni Lilet sa ano? Sa law school?
Yung nasa viral video?
Oo.
Sabi ko na pamilya.
Hala.
Oo nga.